So yon, welcome vlog sa akin guys. So sa video ito ay meron kaming ooperahan na biik. Ayan, kung mapapansin nyo yung kanyang tenga mga kabakyard ay uh, namaga, yung bang lumobo. Yan. So sabi naman ni sir na technician ay dahil sa sila'y kakagatan ng tenga. Yan. So Uh, ito yung madalas na nangyayari sa mga biik. Ayan. So ito mga kabakyard ay uh, kaya nagkaganito na lumobo yung kanyang tenga. Gawa nga ng uh, naipon yung tubig uh, sa part na yan. Kumbaga na stress yung, yung muscle sa kanyang tenga or nasaktan. At yon ang nag-cause ng pamamaga. So ito mga kabakyard ay uh, nagtubig sa loob ng kanyang tenga. So hindi naman to makakasama sa ating mga, mga biik. So may posibilidad lang na siyempre maantala yung kanyang paglaki, uh, maaari. Yan, at magkakaroon ng problema sa kanyang paglaki kasi nga siyempre meron siyang iniinda. So mapapansin nyo dito sa video ito mga lods ay hiniwa niya ng konti ni sir yung tenga na pagdadaanan ng tubig. Pansinin nyo mga kabakyard, maliit lang yung ginawang sugat dito ni sir para hindi gaanong uh, matagal magumaling. So yan mga kabakyard. Ayun, may lumabas na uh, dugo na merong kasamang tubig. So dito mga kabakyard ay mas marami yung tubig. So sa katagalan nito mga kabakyard, kung pinabayaan lang na, na ganito yung sitwasyon ng biik, may namamaga yung tenga ni baby pig, Uh, hindi naman siya magiging problema. Yun nga lang, matagal bago gumaling. So ito yung tubig na sa katagalan ay magiging uh, nana. Alam niyo yun mga kabakyard. So kung papabayaan ito, kusa naman siyang uh, puputok, kaya lang matagal. Ayun, matagal. So yung panahon na yon ay malaking epekto yon sa uh, ating biik sa kanilang sa kanyang paglaki.
Kaya nagtanong ako sa aking technician at yun nga ang sabi niya. Yun ang kanyang advice na kailangan
uh, ipa-opera siya sa technician para sa ganun ay malunasan kaagad at mapabilis yung paghilom ng uh, ito, itong kanyang tenga. So, sabi naman ng technician, after five days or one week, magaling na yan. Kailangan lang na uh, maiwasan na mabasa. Yan, at alam nyo yung ma-stress uli. So, ang advice ni sir, uh, ng technician, na magsabit ng mga makulay na uh, water bottle, yung, yung bote ng Mountain Dew yan, uh, isabit dun sa kanilang kulungan para sa ganun maiwasan yung uh, paghaharutan ng mga biik, at yun yung nag, nagiging dahilan para sila'y magkagatan.
Kasi hindi sila friend.
So yan, at uh, binigyan ni sir uh, technician ng antibiotic para sa ganun ay mabilis na maghilom yung uh, kanyang sugat sa tenga.
So yon mga kabakyard, hanggang dito na lang ang video ito. At kung nagustuhan mo ang mga ganitong video ay paki-subscribe na lang ang aking YouTube channel. At uh, paki-like at paki-share na rin ang video ito para um, mabigyan ng idea ang ating mga kapwa kabakyard dyan mga guys. So yon, maraming salamat sa inyong panonood and happy farming sa bawat isa sa atin. God bless!